Venus, don't waste my time on your crazy thoughts.
Crazy ba talaga? Eh halos bangungutin ka in your sleep asking for Katherine's forgiveness.
<laughs> Oh, I was just dreaming.
Ang sinabi mo pa, si Minggoy ang pumatay kay Katherine.
I never said that.
Oh yes, you did. Kanino pa bang pangalan ang nagsisimula sa Ming, kundi si Minggoy? And I overheard him say na hindi niya makakalimutan yung ginawa niya kay Katherine. So what does it all mean, Tita?
That means you are baliw.
Really now? So you're telling me that if I were to ask Generoso to interrogate you, and especially Minggoy, then nothing would make sense? Na may iba kayo masasagot kung ba't parehas kayo mukhang guilty at kung bakit nakukonsensya si Minggoy?
Ano nangyari dito? Okay, what's going on? Nag-aaway na naman kayo?
No, we just had a little disagreement.
Oh, what disagreement?
I told Tita that I want to visit Grace and she wouldn't let me.
Yeah. Yun ang pinagtatalunan namin.
Well, kung ako ang tatanungin mo, Venus, hindi naman din ako papayag na makipagkita ka kay Grace pagtapos ng ginawa mo sa kanya. Ayoko na madagdagan yung sakit ng ulo niya. Ngayon, walang galang na lang. You can go. You okay? You sure?
Sorry po, ma'am. Sorry po.
Tama, pakiusapan!
Kuya Minggoy, wag. May anak ako. Kuya Minggoy.
Ame!
Hindi ba sinabi ko sa'yo, takutin mo lang yung squatter doon para umalis na sa lote ni Venus? Eh, bakit mo binaril?
Tatagain niya ako.
Eh, bakit pati si Katherine dinamay mo?
Nakita niya nangyari. Natakot ako. Ah, mamaya sumbong niya ako sa mga pulis eh. Ayoko makulong.
Kagaya na napagkasunduan natin, wala kang pagsasabihan na inutusan kitang kausapin mo si Berto at nadamay lang si Katherine.
Ikalap po ninyo yung video. Sa kung sino man ho makakapagturo sa killer ng asawa ko, handa po akong magbigay ng reward ng 1 million pesos.
Nagbasta ng reward si Sir Carlos. Madam, natatakot na ako eh.
Tumahimik ka. At yun ang inaasahan ko sa'yo. Good job! Nauna ka makarating doon sa bahay ng Chito. O, di ba? Kesa sa mga pulis.
Nakakakonsensya po na iba yung makukulong. Yung po bang kamag-anak ni Ma'am Katherine? Nagbabakasyon lang ba talaga yon? Baka po mamaya biglang magkalkal yun tungkol sa pinsan niya.
As far as everybody's concerned, gumugulong na ang kaso at tatahimik na ang lahat.
Madam.
Nagsalita ka na ba kay Venus?
Po? Madam, hindi po. Bakit po? Alam na po ba niya?
So, ikaw, Timon. Ha? Ikaw, no?
Madam, sa tagal ko ba naman sa inyo eh. Lahat ng sinabi sa isang tenga, labas sa kabila. Kailangan hindi lumabas sa bibig ko.
Kung talagang na-figure out na niya, then she is smarter than I thought.
Alam niya na ho ang lahat? Eh, Madam, paano kung magsumbong yun?
Hindi yun magsusumbong. Tangan kong alas laban sa kanya. Kaya hindi makakapagsumbong sa pulis.
Madam, sa totoo lang po, bigat na bigat na po yung kalooban ko eh. Madam, ako na po talagang susuko.
Don't you dare! Mapapahamak ang pamilya ko. Kapag napahamak ang pamilya ko, mapapahamak din ang pamilya mo.
Madam. Madam. Madam.
Even without her admitting it, kitang-kita ko sa mga mata niya na tama. Buking ko na si Tita Nova.
Pero buking din niya yung sikreto mo.
<laughs> It doesn't matter anymore. Hindi niya ako pwedeng ilaglag dahil ilalaglag ko rin siya. So I'm safe. Hindi ako makukulong for what I did to Grace.
Ate? Oh, saan ka galing? Akala ko kanina ka pa umuwi.
I had some things to take care of.
Some things? What things? Ate, what has gotten into you? Bakit gumawa ka pa ng eksena kanina sa event? And why were you insisting na alien si Ate Grace?
Ah, lasing. Lasing lang yung ate mo kaya huwag niyong pansinin yung mga pinagsasabi niya.
And you even had a presentation prepared? Ate, please, don't do this to yourself. Kahit sa pag-inom mo. Sana naman wag to the point na you can't control yourself anymore.
Whatever, Phoebe.
Dun pa ha.
Mando ba pangalan mo?
Mando, gandang amo.
Ayun ang maganda. Ayun oh. Yan ang magandang amo.